Ilang linggo pa bago ang halalan, wala nang sinasayang na oras ang Alyansang Good Governance sa kanilang pangangampanya. Kabilang na si Congressional Candidate Isabelo Popo Cosalan Jr. Patuloy ang kanyang pagpapakilala sa sarili at pagpapakilala sa mga batas na baon na nakasentro sa publiko, lupa at maayos na pamamahala. Kagabi, binisita niya ang Barangay Andres Bonifacio. Dito, tinalakay niya malalaking issue at mga problema na kinahaharap ng Baguio. Kabilang na ang usapin sa City Charter at urban decay. Anya, sa maayos sa pagkakasulat ng mga batas, mas magiging maayos ang buhay ng mga taga-Baguio.
Huwag na po nating hintayin yung sinasabi ng National Economic Development Authority, yung NEDA. Sabi po nila, by the year 2043, that is 18 years from today, 18 years, we will experience an irreversible urban decay. Irreversible means hindi mo na po mapapabalik ang kagandahan ng Baguio, maski anuman ang gawin mo. At kung pwede man, kailangan ng napakalaking budget. So yan po ang dahilan kung bakit si Popo Cosalan ang inyong lingkod, kasi meron po sana pa akong isang term bilang konsehal. Another 3 years pwede pa po. Pero sabi po natin, I cannot wait for another 3 years.
Sa karanasan niya bilang isang geodetic engineer at civil engineer, hangad niyang maresolba ang problemang may kinalaman sa lupa, pagbalangkas ng mga batas na makakatulong sa publiko habang tinitiyak ang maayos sa pamamahala at malayo sa korupsyon.
And I believe na kung ipagpapatuloy po natin yung mga naumpisahan na trabaho na natin habang tayo po ay konsehal, pag nasa kongreso tayo, mapapabilis po yung pag-address ng urban decay para po maayos.
Magpapatuloy naman ang kanilang paglilibot sa mga barangay upang ipresenta ang kanilang mga plataporma at sarili. Jose Robert Inventor, RNG News.